So ayan, ang niluto ko ay ginisang pusit sa kamatis. So ang gagawin ko ay pakukuluin ko muna sa suka ang ating pusit. Maglalagay ako ng suka, asin, vetsin, mga pampalasa. At ito ay aking pakukuluan ng saglitang kulo lang dahil bawal ma-overcook ang ating pusit. So ayan, sinalang ko na yung ating kaserola na may pusit at ito ay ating pakukuluan. Kapag ito ay kumulo na, ito ay ating halu-haluin. Halu-haluin lang ng halu-haluin hanggang sila ay magsama-sama, char. So ayan, medyo naluto na ng kaunti yung ating pusit meat. Ito ay ating ise-set aside. Meron ako ditong sibuyas, bawang at kamatis. Ayan ang ating gagamitin sa ating paggisa. Ayan, naglagay na ako ng konting mantika. Hintayin lang natin ng uminit ng kaunti ang ating mantika at ilalagay na natin ang ating bawang at sibuyas. Ito ay ating halu-haluin at hintayin maluto ng kaunti ang ating bawang sibuyas. At kapag naluto na ang ating bawang at sibuyas, i-ready na natin ang ating kamatis. Ito ay ating ihalo na at halu-haluin at pakuluin ng kaunti ang ating kamatis hanggang sa ito ay lumambot. Kapag ito ay lumambot na, ito ay ating durugin ng maging pino ang ating kamatis at maging para siyang tomato sauce. Ayan, pagkatapos nating matunaw ang ating kamatis, ito ay lalagyan natin ng kaunting sabaw. Pagkalagay ng kaunting sabaw, ito ay ating pakukuluin at halu-haluin din ulit. At tunawin pa kung meron pa mga buo-buo sa ating kamatis. At ito ay ating pakukuluan saglit. Dapat kapag bago ilagay yung pusit, ito ay meron ng kaunting sabaw at meron ng pampalasa. Dahil ang ating pusit ay hindi talaga pwedeng ma-overcook. Kayo ay kakain ng parang goma. Yan ang katotohanan. Kaya hindi dapat ma-overcook ang ating pusit. At pagkalagay nga ng sabaw dito sa ating ginisang kamatis, ito ay aking pinakuluan. At pagkakulo niya, ito ay nilagay ko na ang ating mga pusit. Yan, pagkalagay ng ating pusit, halu-haluin lang ito ulit para hindi ma-overcook yung ating pusit kasi nga magiging goma siya, hindi siya masarap. Hindi mo siya makakain as in napakatigas niya. Sobrang gummy. Dahil nagkulangan ako ng kaunting sabaw, ito ay aking nalagyan ng kaunting sabaw at aking hinalo ulit yung ating pusit para ito ay hindi ma-overcook at masarap siya. Mamayang kainin natin is sobrang lambot niya. Promise. Ganyan lang po ang way ng pagluluto ng ating pusit para hindi siya maging ano, goma. Yung ating kalan nga pala ay nasa low heat lamang po para hindi masyadong malakas yung ating apoy. So, syempre, bago ko patayin yung ating apoy, titikman ko muna yung ating niluluto kung meron na ba siyang lasa. So, medyo natabangan ako, nag-add ako ng kaunting asin para naman sure ang masarap na lasa kapag ito ay aking hinapag sa ating hapagkainan at mae-enjoy ng ating pamilya ang pagkain ng ating niluto. Ito ay niluto natin with love. So, ayan ang ating finished product. So, hanggang dito na lang. Babush!